But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Off-White. Off-White for Nike twenty eighteen mga boss. Ayan oh. Ganda pa nito mga boss. Kita ko yung details niya sa inyo mga boss. Ayan ha. Ito yung drag heel niya mga boss. Ayos na ayos pa. Puro size eight to. Size seven siya sa U S. Yan mga boss. Size seven U S. Ganda nito oh. Mars. Off-White Mars. Ito nasa sixty dirhams to mga boss. Itong dalawa na to. Sobrang solid na ito mga boss. Uh, okay, sulit tayo dito sa may Sharjah at saka sa Dubai mga boss. Uh, hanap tayo ng items ulit per kilo at saka mga per piece ang kukuha natin ngayong araw na to. Ito maganda to. Real tree. Mukhang bago pa to oh. Mukhang bagong bago pa to. Tag niya Game Hide. Yung kinuha ko almost new rin. Na prevent ang tag. Ayan oh. Ganda niya mga boss. Ito yung tag niya dito sa loob. Tag niya sa loob is uh, Browning Excellent tag. Hard tag to mga boss. Halos bago pa siya. Ayun, mossy ano pala siya oh. Mossy Oak. Isang uh, forty-niners tayo mga boss. Ayan, Team Apparel. Ito may tag pa siya. Yung pinaka wash tag niya oh. Timbangan, ito yung items natin. Lalapag natin. Lapag natin magkano. So ayan na, dalawang piraso lang yung mga boss. Ito naka twenty-six tayo. Uh, twenty-five per kilogram sila mga bossing. one kilogram point zero five yung ano, yung timbang ng ating mga nakuha ngayon. So ito yung uh, nakuha ko ngayon. Ayan. So ang uh, na thirty dirhams ako dito sa items ko ngayon. Papakita ko ulit ang mga items na thirty dirhams. Nakaisa ako ng five one four na uh, ano na Levi's. Ayan. Straight cut mga boss. Ayan, medyo nagustuhan ko siya. Maganda siya, legit siya mga boss. Tinignan ko to. Ayan. Maganda to. Medyo fade na yung mga ibang parts niya. Parang pag sa Levi's kasi maganda yung pagka-fade ng Levi's pagka tumatagal siya lalo. Then isang Levi's tsaka isang Mossy Hawk na ano na camo.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head.
So, mga bossing, tapos na ako dito sa may Haji, sa may Pre-Lab dito sa may Alnada. At uh, lilipat naman ako ngayon ng uh, ibang store naman ng ukay-ukay. Full charge pa tayo, marami pa tayong pwedeng puntahan na kaya bago pa tayo maano, ma maubusan ng baterya.
So andito na tayo mga boss sa isang uh, ukay. Boss to, Levi's to, Jeans West to mga boss. Size thirty-four, ang ganda ng fitting na ito mga boss. Dito pa mga boss, marami pang ano dito. Dito naman, uh, puro corduroy naman dito sa kabila mga boss. Ayan oh. Ang corduroy dito is nasa fifteen mga boss. Oh, fifteen, may corduroy ka na. Yung mga nagko-collect ng mga corduroy dyan, oh, para sa inyo to. fifteen, fifteen, fifteen. Oh, it means lahat ng corduroy is fifteen lang mga boss. Ayan oh. Makapal to ang tela na ito, Adidas mga boss. Legit to mga boss. Ayan oh. Number seven. Sino ba number seven? Si Ronaldinho ba? Ronaldo? Ayan mga boss, ito yung ano niya, sa side niya, tag. Ang size nito ay size X L mga boss. Makapal to, almost ano to, almost new pa rin to. O ito. Dahil nakakuha na ako ng isang ano, ng uh, jacket na camo. Ito, kuhanin ko naman to, camo naman na cap to. Ayan o. Para may panerno. Ito na ako sa loob ng uh, tulip uh, ukay-ukay mga boss. O ito, may nakuha ko dito ng ano, uh, Hildan Heavy Cotton size large. At saka isang Goat Crew na almost new talaga mga boss. And then meron akong pinatag na Musical Fest dito nineteen seventy-four. Ganda rin ito mga boss, pero hindi ito yung nasa first uh, pick ko. Ito, itong Goat Crew na to. Ito mukhang maganda to mga boss. Ayan o. Goat Crew, ayan ang, ayan ang print niya. Actually meron akong dati nito pero hindi siya Goat Crew ang, ang tag niya. Pero ngayon ito size ano to, large lang to, pero best fit siya ng X L mga boss. Ayan. Ito isa to sa parang gusto kong kuhanin to kasi ito. Ah, ayan mga boss, dated to, ah, Dahu. Yan, nakakaalam ng Dahu. And then may bucket kasi siya mga boss. Yun ang maganda dito, may bucket siya tapos dated yung uh, dated pa siya mga boss. So uh, pinag-iisip ko yung tatlo na to. At uh, tag twenty kasi mga boss, medyo namamahalan kasi ako. Uh, twenty dirhams ang isa. twenty dirhams na sayang kung uh, medyo nasa sampu lang to. Talagang hindi ko napakakawalan to na to. Ito mga boss, spotted ko dito. Uh, Champion Champion Supreme, ayan oh. Kaso off to oh. Ito yung tag niya, off to oh. Tsaka isang Chrome Hearts dito mga boss, off din to. Puro off. Champion na Supreme tsaka Chrome Hearts. Ayun sa Karaki mga boss, dito tinitignan ko lang dito yung mga kanilang mga ukay na shoes tsaka mga ukay na damit mga boss. Parang merong Nike Air Tempo dito mga boss, ayan oh. Yung drag heel niya, ayos pa. Sa kabila, ito yung drag heel niya rin, ayos pa rin mga boss, ayan oh. Parang nakikita ko yun, Hero. Pasukan nga natin. Habang nasa ilalim siya eh. Ito.
Ito siya mga boss, ayan oh. Ang ganda pa niya. Te, magkano sa ganito, te? sixty. So, sixty dirhams mga boss, ayan oh. Hindi ko alam kung tempo ang ganito eh. Tingnan nga natin. Hindi ko alam yung ano eh. Ito mga boss oh. Ganda pa nito. Size eight point five. Sakto lang siguro sa akin to mga boss. Ayos na ayos pa siya oh. Wala siyang medyo... Ah, okay na okay pa siya oh. Ito, discolor ba to? Paint. Paint stain. Ito yung kukuhanin ko to. Nabura na yung ano oh. Sa loob niya nabura na oh. <laughs> It's nice. <laughs> I like it, man. It's nice. Oh, right? It's very nice. I don't know what type, I don't know if it's this tempo, I don't know. Okay, I think I will take it. See? Medyo masikip lang siya eh. Wala pang socks to yo. Okay. Ah. Ang ganda dito, yung lace niya original pa rin, oh. Ayan, original pa rin yung kanyang lace. So, andito tayo mga boss sa sa Karakib mga boss. Ayan, sixty dirhams. Pwede na rin. Last time gusto ko bumili ng tempo eh. Ganito yung style. Di ko alam kung tempo yung ganyan eh.
So ayan mga boss, oh. White kasi hindi kasi nagkasya sa akin, medyo maliit kasi kaya hindi ko kinuha. And then mga boss, uh, nagsimula nang naglabasan yung mga hoodie, mga pang winter mga boss. So ang dami makikita na ngayon sa ano sa mga ukay-ukay. Paminsan-minsan na ikaw naman nagkakarga sa ano sa scooter. Dito na dito muntik na manakaw yung scooter ko sa lugar na to eh. Sa may natane na to. Binraw mga boss.
Same looking new.
It's like new, ha? Wow! Nagbibigay ng pera sa atin to kung kailangan nating alagaan mga boss. <laughs> Ayan, oh. Buti pa siya, naligo na siya, ako hindi pa. Nagmukha siyang bago, oh. Napaliguan.